Buwanan ng Wika twenty twenty-four, August thirty. Yan. Mag-start na yung misa. Yan. Ay misa muna bago bago magsimula ang kanilang programa.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, sapagkat sinugo ako ni Kristo, hindi upang magbinyag, kundi upang mangaral ng mabuting balita. Ipinangaral ko nga ito, ngunit hindi sa pamamagitan ng pananalitang batay sa karunungan ng sanlibutan, upang sa gayoy hindi mawalan ng kabuluhan ang kamatayan ni Kristo sa krus. Sa mga napapahamak, ang aral ko ng Diyos, hindi niya idinulot na siya'y makilala ng tao sa pamamagitan ng karunungan ng sanlibutan ito. Sa halip, minarapat niyang ang mga nananalig sa kanya iligtas sa pamamagitan.
Yan sa Ile, oh, nagbibihis na siya. Prepare. Le, Le.
Amen.
Le, mag ka muna.
At inaanyayahan po namin uh, sila Engineer po at ang buong pamilya, ang din po ng mga magulang, guro at ang mga panauhin.
Le.
Mapunta po tayo. Please be in this school. Our help is in the name of the Lord.
Buwanan ng Lika, Wika twenty twenty-four.
Tulay at nagdurugtong sa mga komunidad na naninirahan sa isang bansa. Sa pamamagitan ng wika, nagkakaunawaan at nagkakaisa ang bawat tao.
Higit sa lahat, nagsisilbi itong ating pagkakakilanlan dahil dito ay nakikita ang iba't ibang impluwensya sa bansa na siyang nakakapagbago at humulma sa pagkatao ng mamamayan.
Kaya ngayong umaga, ating muling saksihan ang isang palatuntunan ng ating paaralan bilang pag-alala ng ating wikang Filipino na may temang Filipino, Wikang Mapaglaya.
Pilipino, wikang mapagpalaya. Maligayang panonood sa lahat.
Inaanyayahan ko po ang bawat isa na magsitayo at ating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas sa kumpas ni Ginang Zaira B. Caballero, guro sa ikaunang baitang. Maaari na po tayo magsitayo.
Maligayang pagbati sa mga kalahok. Sa puntong ito, ating saksihan at panoorin natin ang mga pinaghandahang presentasyon ng ating mga nagwagwapuhan at nagba- nagkagandahang maka- mga kalahok sa bawat baitang.
Handa na ba kayo?
Kids, are you ready? I can hear you!
Kasama kanilang guro na si Sir Francis.
Shout out mo na.
Sige na ah.
Paging po si Gado. Si Kuya Gado, paging po.
Maaari bang bigyan naman natin sila ng masigabong palakpakan?
Ako'y isang Pinoy sa puso't
Taray ni James, oh.